Transformation Program para sa MNLF umarangkada na sa Lanao del Sur. Mga benepisyaryo nakatanggap ng iba't ibang tulong mula sa gobyerno. Si Claire Giguez sa detalye. Rise and Shine, Claire.
Isang transformation program para sa probinsya ng Lanao del Sur ang inilunsad at sinimulan ng ipatupad para sa mga miyembro ng Moro National Liberation Front o MNLF, kanilang mga pamilya at komunidad. Sa tulong ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU, nasa 444 na mga combatant ang isinailalim sa verification ng kanilang mga armas at socio-economic profiling. Sa tulong ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno, inabot ng 2 linggo ang verification. Sa unang bahagi ay nakatanggap ng paunang tulong ang mga benepisyaryo, gaya ng perang pangkabuhayan na nagkakahalaga ng 45,000 pesos, registration at enrollment sa National Identification System at sako ng bigas. Ayon kay OPAPRU MNLF Peace Process Office Director Jana Jill Gallardo, ang nasabing aktibidad ay makakatulong sa transformasyon ng mga miyembro mula sa pagiging mga armadong individual patungo sa pagiging socio-economic resilient.
So, ang lahat ng gawain na ito ay bahagi ng tinatawag nating MNLF Transformation Program na naglalayon na tulungan yung ating mga MNLF combatants na mabigyan sila ng maayos na pamumuhay, no, at yung kanilang mga pamilya at mga komunidad ay magkaroon din ng maayos na hanap buhay at umunlad, no, bilang mga peace and development communities.
Binuo ang Transformation Program noong 2019 kung saan nakasentro ito sa mga aspetong panseguridad at socio-economic na pinirmahan noong 2021. Layunin din itong bigyang solusyon ang mga isyu sa legal na pagkakakilanlan ng mga miyembro ng MNLF. Binigyang diin ni Gallardo na tinitiyak nilang natutugunan ang mga pangunahing pangangailangan ng kanilang mga benepisyaryo. Naging mainit anya ang pagtanggap ng MNLF sa gobyerno, gayon din ang pakikipagtulungan ng nasabing grupo.
Yung mga activities na ginagawa natin everyday, kung wala po yung ating mga leaders sa Moro National Liberation Front and even yung kanilang mga combatants, ay hindi po ito magiging successful.
Ayon sa OPAPRU, may susunod pang batch na isasailalim sa parehong proseso bilang parte ng pagpapatupad ng Transformation Program. Claire Gighan ng Philippine Information Agency, Lanao del Sur para sa Bayan.